Hi guys, good afternoon. Once again, JEFFSTRIKER VLOG. Dito tayo sa ating manukan. Yan, nakikita niyo yung area guys. Yan, yan yung pabo natin, pato, luwano, Rhode Island. At for today's video guys, naglinis na pala tayo ng cage ng pugo kasi lalagyan na natin yan ng laman guys. Yan, ilinis ko na kanina. Yan, okay na siya. Malinis na. At inayos ko na rin yung area. Yan, nawalis ko na. Yan. Sa next Saturday, ito naman yung lilinisin natin kasi sobrang dumi. Yung mga alaga natin manok nandito na nangingitlog. At aayusin na din natin yung brooder. Yan. Kasi nandito pala yung ating egg ng pugo. Ito, naka-incubate na siya. Ayan. Patay yung ilaw kasi nasa maximum na yung init niya guys. Ayan. At ito na pala yung dati nating mga alaga. Malalaki na sila. Pwede na natin sila pakawalan. At yung bagong pisa, 4 days ago, yan na guys. Marami na naman. Ayan. Okay. Malinis na yung area natin guys. Ayan. At maybe February, may laman na to. Kaya see you guys in my next video na may laman na tayo na pugo guys. Bye-bye. Thank you for watching.